Yan, good morning guys. Ito, uh, oras na naman para palitan ng uh, damit ng aking tatay. Yan, at siya ay linisan. Yan guys. Yan, siyempre hindi po makatayo ang tatay, hindi siya makalakad, kaya ito, akin po siyang binubuhat at inaalalayan para mailagay ko po dito sa silya na yantok para mas madali po siyang mabihisan. Ayan guys, po yung ginagawa ko sa tatay para medyo mahanginan din po yung kanyang likod at kanyang katawan nang hindi po lagi siyang nakahiga. Ayan.
Po.
Ayan guys.
Po. Dandahan. Po.
Yan. Hirap po siya talagang ituon muna yung kanyang paa, kaya talagang dapat nakalalay po ako sa kanya. Yan, at dito nga po guys ay dito ko po siya pinapalitan ng damit.
Sandali lang. Sige na.
At pinupunasan ko na rin po
Ito na damit.
kanyang mukha, kanyang katawan, para medyo presko-presko naman si tatay. Yan, pinupunasan ko po siya ng uh, basang towel na meron kasama pong alcohol para ma, kahit papaano maging presko naman po yung kanyang katawan. Yan. Yan po yung ginagawa ko sa kanya araw-araw. Yan. Punasan ko lahat para uh, maging presko yung pakiramdam niya.
Pa. Habang tulog ah. Na, tanghali na. Sotyo na.
Mga paa niya. Ayan. Ayan guys, ayan, kakakon ko lang sa kanya ng diaper. Kakapalit ko lang ng diaper sa kanya. Yan. At bi para mapalitan naman siya ng damit. Maging presko.
Ay. Hello. Ito pala. Sana, sana.
Yan, at sumala pa nga ang kamay. <laughs> Kamali pa ng suot. Yan. Ayan. Kaya, ito guys, yan. Tapos pagka nabihisan ko na siya, yan, tambay muna siya dyan para kahit papano makasingaw yung katawan niya nang hindi siya lagi nakahiga. At linisin ko naman maya maya yung kanyang higaan at palitan ko ng uh, panapin sa likod. Yan. Yan guys.
Yan. Suklayan. Pogi.
Siyempre, susuklayan din natin si tatay para laging pogi. Yan. Yan. Uh, maraming maraming uh, salamat sa lahat ng nagdarasal na gumaling ang mabilis na paggaling uh, ni tatay. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Nawa ay pagpalain po kayo ng uh, Panginoong may kapal. Yan, thank you, thank you po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po.